Sino bang mga chika ko dyan sa, sa bahay ni Kuya? Si River. Matagal ko nang kakilala si River kasi ano masasabi ko kay Klarisse sa P B B? I'm very proud of Klarisse and I'm so happy na ano, na nandoon siya. One, masaya ako na meron siyang ganong exposure kasi yun ang kailangan ni Klarisse. Kailangan niya ma-expose. Kailangan siyang makita ng napakaraming tao para makita yung talent niya, ma-experience yung talent niya at makita yung maganda niyang pagkatao. Yun, kaya tinutulungan ko yan si Klarisse eh, noon pa man eh. Gusto ko talagang siyang ano eh, bumongga ng bumang, bumongga ng bumongga. Deserve niya. At saka mabait yan si Klarisse. Totoong mabait. Talented, mabait. Mm-mm. Kaya supportahan natin si Klarisse. Sino bang mga chika ko dyan sa, sa bahay ni Kuya? Si River. Matagal ko nang kakilala si River kasi may mga common friends kami. Ayan, alam niyo naman, di ba, girlfriend niya si Gela Alonte. Eh, close ko yung ano, yung family ni Gela Alonte. Kaya lagi kami nagkakasama ni River sa mga ano, sa mga family gatherings, lalo na sa Laguna. At saka sumasama din yan si ano eh, si River to, na, na pag nag, ano ako, nagpo-promote ako ng movie. Kaya lagi kaming nagkikita at nagkakasama niya si River. Mabait din yan. Sobrang mabait. Genuinely nice. Si River. Kaya supportahan niyo rin si River. At excited na ako sa paglabas ni, ni River. Feeling ko, eto na yon. Eto na yung iniintay ni Bagets noon pa. Yung moment na to, paglabas niya, kabog yan. Kabog. Kabog yan si River. Sino pa bang close ko? Sa loob ng bahay ni Kuya. Ayun. Ang pinaka-close ko talaga si ano, si Klarisse kasi kasama ko siya lagi sa Showtime. At saka prinuduce ko siya ng concert. At saka si River. Sino pa ba? Si Bianca nakaka, ano, kilala ko rin si Bianca dahil ano, nakaka, chika ko yun sa A B S. Mabait din siya, magalang. Tapos, tumulong din, ano, katuwang din siyang nagpo-promote ng pelikula ko dati. Tumutulong din siya. Mababait yan, kaya, kaya ano, kaya love ko din sila kasi super support sila dun sa movie ko. Mga Rise artists, si Bianca.
Yang sa ibutang pa diri sa ano, maleta.
Yan, trending yan.
Crush crush tayo ni.
Trending yan.
No, Tenley. Bet na bet ko siya mag-dance
Si Esnyr, magaling si Esnyr, pinapanood ko yung mga contents niya. Yung YouTube na ano niya, yung series niya, natutuwa ako sa kanya doon.
Ang galing siya magsayaw, sayaw.
Although wala kaming masyadong ano pa kasi interaction ni Esnyr.
Lalaki siya? Ah, akala ko ano kami.
Though pag may event ako, ini-invite ko siya pero hindi naman siya pumupunta.
Supposedly hindi siya yung
Yung Unkabogable ko, ilang beses ko rin siya na-invite, hindi din siya pumupunta.
isa. Tapos biglang
Tsaka, ayun, hindi kami masyadong nagkakasama eh, kaya wala kaming masyadong relationship pa.
Tapos hindi siya.
Pero of course, I'm very proud of Esnyr.
Hindi siya magsayaw ha.
Brilliant.
Akala ko hindi siya biyo, walang drama, walang bigote bigote.
magaling siya magdala sa babae.
Hindi siya, you know, graceful.
Babae bang diitan? Dati pang ano, always libre sa Unang gipuli siya sa ano.
Mm-mm-mm.
Ang babae veterana.
Oo, veterano babae.
Sino pa bang nakilala ko na ng personal doon?
Pero hindi pa yung babae, pero maganda yung ano niya.
Ayos.
Ayos.
Yung si, si, si Brent, parang isang beses ko pa lang yata siya na-meet.
Ang nag-ayos babae, si nag-ayos sa buhok.
Nag-showtime sila noon eh, nung sumayaw sila ng ano, nung
Si Drama.
ang title nun, uh,
Baba?
Oo.
Maybe This Time. Di ba meron pa, meron pa Maybe This Time dance craze na malaking prod sa Showtime. Nandun si, ano, si Brent. So, yun yung natatandaan kong nakita kami.
Nag-ayos
Hindi ko alam kung nagkita pa kami sa ibang lugar pa.
Ano siya, ang galing ah. Sino ang galing?
Sino pa ba? Sino pa bang mga nasa loob?
Ang galing yung magsayaw.
Si Michael naman, sa Showtime ko lang din siya nakikita pag nag-guest siya. Yun lang ang mga interactions namin. Tapos sino pa ba? Hindi ko na matandaan yung iba.
Ano,
Uy, malapit itong delivery.
Ay, sa Obrero ka din. Oo, doon ako nag doon ako nagtapos ng elementarya sa Barrio Obrero Elementary School.
Okay.
Ayan, accelerated class ako doon sa Barrio Obrero Elementary School.
Ya, wala na kayo sulod sa ano. I ibaba ko na lang.
Wait, titingnan ko.
Yes, Obrero. Kaya nung graduate ako ng elementary, lahat kami, buong klase kami may medal kasi accelerate special class kami. Pinagsama-sama yung mga ano, yung mga special gifted students ng iba't ibang schools. Yes naman. Ay, may papuno.
At twelve fifty-five minutes na lang.
How are you? I'm good naman. Pagod pero happy naman ako sa life ko. Ay,
Sige, sige, tawagan ko ulit kasi.
Actually, maraming maraming gusto yung madlang people na maganap sa Showtime. At marami ring hindi bet yung madlang people na mga ganap sa Showtime, na hindi nila bet, hindi nila bet yung segment, na ayaw nila yung segment. Marami silang ganyan. And I understand. Kaya lang, hindi lang rin nila masyadong nai, hindi lang rin nila masyadong naiintindihan na minsan yung mga hindi nyo bet, magugulat kayo, yun na nagre-rate na hindi rin namin maintindihan.
Sige, Grab driver, tawag.
Oo, minsan yung mga hindi nyo bet na gusto nyo ipatanggal ng mga segment, nagtataga, nagtataka kayo bakit pinapahaba o humahaba kasi yun ang nagre-rate.
Baba na po.
Minsan naman yung mga gustong-gusto nyong uh, segment, tapos sabi bakit sandali lang tinanggal agad, yun ang gusto namin, dapat gusto namin mahaba oras ito, gusto namin araw-araw to. Hindi po kasi nagre-rate.
Ah, late na.
At alam namin kasi yung mga segments na nagre-rate at hindi kasi yung ratings dumarating sa amin araw-araw. So nire-review yun, tapos binibigyan kami ng feedback na management na ito yung mga ratings, itong ratings na to nagre-rate, so papahabain yun. Sa aya't sa gusto kasi nagre-rate siya. It's all about ratings kasi without ratings, hindi kami makakakuha ng sponsors. Yun ang truth doon. Sinasabi nila na plugging ratings, eh talagang mahalaga po yung ratings kasi yung mga advertisers po, yung mga sponsors, sa ratings nila sila tumitingin. Pag hindi nagre-rate yung program o hindi nagre-rate yung segment, hindi talaga sila magsisponsor. Hindi sila mag, uh, maglalabas ng pera para mag-place ng kanilang ad dun sa aming programa o dun sa aming segment. Ayan. Siyempre, hindi na lang namin sinasabi, pero yun nga, minsan yung madaming pagkakataon na yung hindi nyo bet, na inaaway nyo kami, bakit din yung segment, ba't pinaninindigan niya, ba't di pa rin sinisibak? Kasi yun po yung nagre-rate na segment. At uh, iba yung, merong mga segments na putok online, pag binasa mo, ang ganda-ganda ng review sa sa Twitter or sa X, ay, sa, sa ibang, ano, sa ibang platform, sorry. Maraming maganda yung review sa ibang platform. Pero hindi siya nagtatranslate sa, ay, ang ganda naman na iba-ibang kulay. Hindi siya nagtatranslate sa ratings sa free T V. Eh, ang ratings po nakabase hindi sa dami ng, sa taas ng viewership online o, o ng mga nanonood digitally. Ang, ang ratings ay hindi binabase sa kung ano yung madadaming, kung ano yung paborito online sa ibang platform. Ang ratings po ay nakabase sa kung ano yung pinanonood sa free T V. Kaya minsan nababaliw na din ho kami kasi ito yung gusto online, pero mababa yung ratings. Yung mga nasa free T V, hindi yun ang pinanonood. Eh, eh, yes. Eh talagang kailangan namin i-consider kung ano yung nagre-rate sa free T V audience kasi yun po yung tinitingnan ng mga sponsors. So yun. Sana somehow na ipaliwanag ko sa inyo kung Ayan. Na marami kayong nire-request online, maraming segments na na hit online at paborito ng mga tao online, pero hindi siya nagre-rate. Maraming pagkakataon na yung hindi nyo bet, yun po yung nagre-rate. Kaya kailangan namin ituloy. Paano po nakukuha yung ratings? Alam mo, hindi ko na rin, hindi ko rin naiintindihan. Kasi minsan kasi, nagugulat kami. Ay, ang ganda ko dyan, nakakadyosa. Nagugulat kami, katulad yung, meron kasi kami isang episode na napakaganda ng content ng episode na yon. Tapos sa, sa ibang social media platform, dun sa may dating Ibon-Ibon, ang ganda ng ano doon, trending! Ang ganda ng feedback! Ang ganda ng mga posts! Tapos sabi namin, napakaganda nitong ano to, napakaganda nitong content na to, gustong-gusto online, ang ganda ng mga comments. Kinabukasan dumating ratings, ang baba. Kaya tak sabi ko, ano bang Diyos ko, hindi na namin maintindihan kung anong gagawin. Kasi gusto ng mga tao online, pero ang baba ng ratings. Minsan maluloka kami na, na galit na galit yung mga tao online. Super bash, super critic, super ano talaga sila. Pero magugulat ka, ang taas-taas ng ratings. Kaya pasensya na po kayo kung hindi namin kayo mapagbigyan all the time sa lahat ng mga demands at gusto nyo kasi nababaliw na rin po kami. Hindi namin alam talaga kung ano ibibigay talaga yung demand online or demand ng mga o yung kung anong nagtatranslate at nagbibigay ng magandang ratings. Yun po iyon. Kasi again po, negosyo yan. So pag wala kaming ratings, wala po kaming sponsor. At pag walang pumasok na sponsor at, at ads, malulugi po yung programa at yung network, yung producer. At pag nalugi po yun, masisibak kami. So yun po. Mawawala yung programa. Mawawala kaming work. Madami kaming mawawala ng work. Hindi na tayo magkikita-kita sa T V. Hindi na tayo mag- makakabanding everyday pag nangyari yun. Kaya ayun. Pasensya na kayo pero sa ayaw at sa gusto nating lahat, eh, kailangan pahalagahan ang ratings. Katulad nung Especially For You dati, U- Uber binabash yun online. Pero ang taas-taas ng ratings nun. Ang taas-taas ng ratings nun. Tapos, ang daming sponsors.
Three ten.
Yun. Actually, kahit yung Sexy Babe, ayaw yun online. Super bash yung mga tao dun online. Pero mataas po yung ratings nun.
two thirty po lang.
Ang ganda naman ng mga yun. Mataas yung ratings nun.
Yung mukhang masarap yung pizza.
Ah, ano pa bang example? Yung yung hide and sing, yung hide and sing, paborito yun online. Ang daming nagre-request nun at ang daming nagagalit online bakit maigsi lang yung oras na binibigay dun sa hide and sing, ganyan-ganyan. Gusto nila dapat pahabain daw, nabibitin daw sila. Pero ang baba po ng ratings yung segment na yun. Kahit yun ang gustong-gusto nyo. Kasi merong ratings per segment, merong ratings every per, per, per minute, yung per ten minutes, per ano, may oras, makikita mo yun kung gumaganon. So alam po namin kung ano yung mga nagre-rate na segment kada oras. Kasi binibigay po sa amin yung report. Na syempre, di ba, hindi naman alam yun ng marami. Kaya yung iba talak lang ng talak. Na bakit ganyan? Ang iksi-iksi itong oras? Bakit itong haba-haba? Ang pangit-pangit yung segment, ang haba-haba. Itong gusto namin segment.